So,
Ako'y simpleng tao lang na
yun mga master, ito meron tayong nakabili tayo ng pampain kanina. Bali, subukan natin manghuli ng alimango mga master kasi yun, may paggagamitan tayo. So, yan. Yung pamain pala natin mga masters ito. Mga trash piece na tinatawag o parangan dito sa amin kung tawagin. Ayan. Bali, balot lang natin yan mga master ng net. Mga gamit na net. So yan mga master, one down. So meron pa dun palibot. Bali, lagyan lang natin ng pamain tapos pandawin natin mamaya mga master. Yun mga master, catch of the day. <laughs> Yun, sa unang pandaw natin. Hirap kasi pag walang cameraman. Ayun. Ito, nakaulit ng isa. Bali, matabang mataba ito mga master yan. Oh. Gusto na to, so gapusin natin. Sana lang mga master, hindi naman tayo makagat kasi nung nakaraan na nakagat tayo, masakit talaga. Yan. Yung mga master, sayang nga lang oh. Natanggalan <laughs> siya ng isang dito. Yung isa niyang paa, pero goods na to mga master, goods. May mga huli talaga tayo.
Masarap ito makakagat mga master, kaya yun. Bali, ingat lang sa dun sa hindi pa ganong bihasa sa pagtatali. Kailangan na huwag pwersahin kasi baka makagat kayo. Yan, gusto mga master, mataba. Yun mga master, hugasan natin. Bali, ito yung nahuli natin. Tatlong piraso mga master. Goods to mga master. Yan, tubig. Ito mga master, hugasan natin kasi medyo maputik sila. Ito yung mga good size mga master, mga saktong size. Hey, master, oh. Punong-puno mga master. Ito yung bakla na tinatawag mga master. Ayan, sa tingin pa lang halata doon na mataba na mga master kasi yun nga, manilaw-nilaw na yung kanyang tiyan. Okay. Yun, bakla yun mga master. Bakla, isang lalaki, isang bakla. Tsaka ito lalaki ito mga master. Yan, lalaki yan. Mga matataba ito mga master. Yan, meron tayo tatlong piraso mga master. Bale, ipunin lang natin mga master. Kasi dahil may paggagamitan tayo. So yun, yun mga master, meron tayo nakuha na alimango. Ayan, bali nagbawas tayo ng konti. Yun nga dahil may paggagamitan tayo. Bali yan, continue pa naman yung pagpapandaw ko ng bintol. Sana madagdagan pa kasi yun nga may paggagamitan tayo sa Martes. So thank you. Kahit pa paano may nakuha tayo. Wala kasi ganong ganito kasi na panahon mga master, pag mainit, ano yan, tanghaling tapat, grabing init master. Mahirap kasi tayo makakuha ng alimango kasi nagtatago sila sa, yun nga, dahil sa sobrang init siguro. Hindi na kasi tayo makakapag bintol mamayang gabi kasi may lakad ako. Yun, kaya pinilit ko ngayong kahit mainit, tanghali, yun, nagbintol tayo. Sana madagdagan pa to kahit konti. Meron naman kahit paano na Nahuhuli kahit mainit. Pero paggabi, yun, marami yan. <laughs> Tagdala-dalawa yung nakukuha natin paggabi kasi yung tubig malamig na. Nagsisilabasan na yung mga alimango. Pag araw kasi yun, sa init nga, naglulublob sila sa ilalim ng putik o tumatago sa mga butas nila. Kaya yun, thank you. God bless. Kahit paano may nakuha tayo. Ayan, malihugasan lang natin mga master at i-prepare natin. Yun, thank you.